Sari-saring isda. Ayan, thank you Lord sa blessing na ito. Ayan, at uh, meron tayong uh, ano dito. Um, malaking uh, mangagat. Ayan oh guys. Ayan naman oh, mangagat. Ito ang aming huling uh, uh, mangagat sa unang kalat namin. Tapos, ayan. Sinundan itong mga ano malalapad na ano sapsap. Ayan guys oh. Sapsap. Ginhawang pang tinigang, tsaka pang uh, sinabawan. Ayan guys oh. Meron tayong kabayo dito guys. Ayan oh. Kabayo. Ayan oh. Medyo ano lang yung huli namin ngayon, medyo madalang-dalang yung huli namin. So bali na kami nakalimang naka-anim na kalatata kami niya ma. Ayan oh, may ano din tayo guys, kalantigas. Tsaka meron tayong ayan, buwan-buwan kung tawagin. Ayan. Bali ito ay uh, tatlong piraso guys. Ayan oh, buwan-buwan or pugaw. Pugaw kung tawagin. Ayan oh. Buwan-buwan. Tatlong piraso po yan guys. Ayan oh. Uh, so bali hindi na natin na video yung pagkakahuli ng mga isda na to dahil uh, ayan, at komplikado. Ayan, so wala, wala tayong camera eh. Ayan ito guys oh. Kanuping. May kanuping din tayo guys. Ayan oh, kanuping. Ayan guys oh, kanuping. Tsaka meron tayong talingan guys. Tilis. Ayan, may tilis din tayo. Tilis. Kabayo. Ayan, kabayo. Ayan oh. Di ka karami yung huli natin pero ano, malalaki po. Ayan oh. Nalapad tayong ano dito, tilis. Ayan guys oh. Ginhawa, sinabawan. Tsaka yung mga ibang huli natin guys dito, meron tayong uh, medyo mga pinong sapsap. Ayan, ang sarap ng ano niyan, tinigang. Ayan oh, tinigang, pang tinigang po. Ayan oh, merong uh, kasagaran yung sapsap na iba.
At saka ito ay talingan. Ayan o, talingan. Kaya po talingan yan, may taling. Ah. Ayan o, kabayo ulit guys. Ayan, kabayo. <clears throat> Ito, tilis. Ayan, meron tayong samaral pala guys. Ayan o, hindi lang tilis, samaral din. Ayan o guys o. Solido ang ating uh, huli ngayong gabi. December twenty, twenty twenty-three. Ayan o. Meron tayong isdang manabon. Ayan o guys o. Sulit ang ating uh, huli ngayon. Madalang ang uh, maliliit. Puro malalaki. Ayan o. May maliliit man ay di yung mga sapsap. Ayan o, sapsap. Sapsap. Ayan guys, sapsap. Tilis. Tsaka meron pala tayo guys na isang malaki pala dito. Hindi ko alam kung ano ito. Ayan o. Parang ano siya. Ah, kamukha siya ng sigapo. Ayan o. Laki guys oh. Medyo labi siya sa timba. Tsaka meron pala tayong bagaong guys sa gilid. Dito sa likod pala ng ano natin bangka. Ayan guys, ang ating huli. Not bad. Ayan, thank you Lord sa blessing na ito. Ayan o. Sap-sap. Tsaka meron tayong hipon pala guys. Ayan, hipon. May hipon tayo. Sama natin mamaya sa pagsigang. Ayan o. Danggit. Ayan, mga tilis, samaral. Ayan o, pare, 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 parehas lang ito. Ayan o. Ito. Black Mamba. Ayan guys, ingat-ingat lang tayo at baka tayo matinis ng ating uh, huli. Ayan o. Kahuli pala tayo sa samaral dito. Mga ilang piraso din yung samaral natin. Ayan o. Goods ang huli natin na uh, malalaki. Ah, madalang yung maliit nating huli guys. Kakabenta na naman tayo bukas ito. Pambenta, pang-ulam.
Eh, shoutout nga pala sa ating uh, mga mamimili ng uh, ating huli. Ayan, dyan sa mga taga Kabatuan. Kay Mister Organic Man. Kay uh, Kagawad, kay Konsehal ng Bayan. Kay Konsehal Palma. Ayan, shoutout po. Ayan, ito na po ang iyong uh, ano, isdang uh, hinahanap. Ay, uh, napakarami nating uh, sapsap guys, oh. Sapsap. Sapsap, puro sapsap. Ay. Dami guys. Ayan oh. So bali naandar na yung ating bangka. Tayo pauwi na. At habang umaandar, syempre, ayan, sinilid na natin yung ating huli para pagdating sa punduhan ay galibas na lang ng bangka. Ayan guys. So bali may dalang anim pala kitang kaputi. Ayan oh, kaputi natin. At gawa ng kanina ay umambon, so dala tayo ng pang uh, pangpandong. Ayan, so check natin kung mayroon pa. So ayan, mayroon pang dilis dito. May dilis tayo dito, hindi naman kinakain yan, tapon natin yan. <clears throat> Ayan, so guys, yan lang muna ang ating uh, video ngayong uh, gabi. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Kahit madalang na tayo mag-upload. So hindi na tayo nakakapag-vlog at uh, medyo din naman tayo. Ayan guys, oh, may sapsap. Ayan oh. Halos yung ating timba ay kamabaw guys. Ayan oh. Siguro kulang-kulang naman to ng mga nasa sampung kilo. Ayan, mga sampung kilo yung huli natin. Ayan, mabigat. Malalaki kasi. Ayan lang guys, maraming salamat. Thank you sa inyong walong minuto. Ayan.